Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Taga Mindanao ako, alam niyo naman dito, naniniwala sa aswang at mga lason-lason tingi na yan. So ganito, bata pa lang ako suot-suot ko na yung anting-anting na dati pinagawa ni Papa para sa akin. Likas na nakakakita kasi ako ng not like ours. Dati bigla akong nagsasalita mag-isa, bigla-bigla na lang magagalit, at minsay umiiyak ng walang dahilan. Kaya pinatawas nila ako, pinagawan ako ni Papa nitong something, nagawa sa bala ng baril pero may nakapaloob na something. Sabi ng albularyo, hindi lang daw basta multo ang tinataboy nito, pati na din ang mga aswang at taong gustong lumason sa akin. Tinuruan din ako nung albularyong yun, nung about sa kalamansi at kung paano pihitin ang baso para malaman mo kung may lason. Sabi pa din niya, always daw ang gamitin ko ay babasaging baso at pinggan. Malalaman ko daw na may lason pag after kong pihitin ang baso mababasag ito. Tapos kung sa pinggan naman, ay mababasag ito the moment ilagay ko ito somewhere, after kong mahawakan dahil sa anting-anting ko. Ito na nga, relihiyoso talaga ang family namin, pero naniniwala pa rin kami sa mga ganito. Bata pa lang ako ay nagsiserve na ako sa simbahan. Every October, alam naman natin na Rosary Month ito, pumupunta kami sa mga bahay para magrosary kasama ang ibang servers. Naalala ko pa noon October 23, 2006. Kauna-unahan kong na-experience at napatunayan na totoo nga yung sa baso. Nakasanayan na, every after magrosary, pinapasnak kami ng may-ari ng bahay na pinagrosarihan namin. Ang bahay na yun ay bahay ng isang kaibigan ko. Sabi sa akin ng tita ko, na yung pamilya daw nila, nainggit sa family namin lalo na sa papa ko. Ewan ko ba, basta about yun sa business. Kung bakit ba daw nagbi-business pa parents ko, malalaki naman daw sahod nila. After namin ng rosary, ihing-ihi na talaga ako. Kaya habang siniserve yung pagkain nag-CR muna ako, kasama yung isa pang server. After namin mag-CR, umupo kaagad yung kasama kong nag-CR at kinuha ang naiwang baso sa tray na pinaglagyan ng baso. So bale ako na lang ang walang baso, kaya bumaba ang mama ng kaibigan ko, na may-ari ng bahay para kumuha ng baso. Noong inabot na niya ang baso, agad siyang tumalikod at dali-dali kong pinihit ang baso, dahil nga nakasanayan ko na ito at nagulat ako nang nabasag ito.
Bising-busy ang kasamahan ko sa kakakwento, except doon sa isa kong kasama, na naniniwala din sa mga pihit-pihit na yan. Sininyasan ko siyang wag maingay, tapos nagkunwari akong nahulog yung baso kaya nabasag. Nagsorry ako at hindi na ako kumain, at nagmadaling umuwi kahit may isa pa kaming bahay na pagrorosarihan. Kasama ko ding umuwi yung kasama kong server na nakakita. Kwinento ko kay mama ang nangyari. At sinabihan akong lumayo-layo na doon sa kaibigan ko at baka gawin pa nilang instrumento para saktan ako. July 31, 2009. Fiesta sa lugar ng mama ko. Baryo kasi yun, bali-balita noon, na may bagong lipat daw sa baryong yun, at simula daw nang lumipat sila, sunod-sunod daw may namamatay, at aswang daw ang may gawa. Kami lang ni mama ang pumunta sa baryo nila, kasi habol na lang daw yung kuya at papa ko, ayaw umabsent eh. Pagkadating namin, nagsimba muna kami, bago sana kami pumunta sa bahay nila mama. Kaso bigla namin nakasalubong yung pamilya, na sinasabi nila ay aswang. Ayaw maniwala ni mama na pamilya sila na aswang. Kasi yung kaisa-isang anak nila, estudyante ni mama na sobrang hinhin daw, magalang at formal daw kung magsalita, ganoon din daw ang mga magulang niya. Inimbitahan kami ni mama na dumaan muna sa bahay nila. May dala akong bag noon, suot-suot ko pa din ang anting-anting, pero this time bago na, nasira kasi yung dati dahil sa tagal. Sa loob ng bag ko, may isang bag ng kalamansi, nasanay na kasi ako. Hindi naniniwala si mama sa kalamansi, kasi hindi naman daw gumana dati. Ang mama ko kasi, hirap tumanggi kaya pinaunlakan ni mama ang invitation nila. Pagkarating namin doon, maganda ang bahay nila. Two-story, may malaking gate, may altar saan mang sulok ng bahay. Napaisip na lang din ako. Hindi naman mukhang bahay ng aswang. Pero yung anting-anting, ewan ko ba, basta bigla na lang sumikip, nasa biwang ko kasi iyan, yung parang belt. Pero sa loob ng pants ko. May mga tao pero konti lang, halos doon na lumaki si mama sa baryong yun, kaya kilala niya na halos ang mga tao. Ni isa sa mga bisita, wala siyang kakilala. Wari niya'y dayo sa baryo. Nauna akong natapos kumuha ng pagkain kaysa kay mama, panay kasi kwento nung babaeng may-ari ng bahay. Kaya habang hinihintay ko si mama, nilubos ko na yung oras nang budburan ng kalamansi ang pagkain kinuha ko. Halos maduwal ako nang nakita kong unit-unting lumalabas ang buhok-buhok. Basta nakakasuka. Nandun pa yung dila, hindi yun dila ng hayop alam ko. Umupo bigla si mama sa tabi ko at pinakita ko kay mama yung pagkain. Medyo nataranta si mama at tinawagan ang lolo ko na sunduin kami. Sabi pa ni mama na magkunwari daw akong nahimatay para magkadahilan kaming umalis.
Ako itong pangarap na maging Judy Ann Santos, kaya himatay-himatayan din ang peg ko. Si Lolo mismo ang sumundo sa amin. Kinabukasan may balita na may nakitang dalawang bangkay ng bagito, wakwak na ang tiyan. Sabi ni Mama nakita daw niya yung dalawang bagitong yun sa bahay nung aswang. Kwinento ko din sa lolo ko, yung nangyari sa anting-anting ko, ganyan daw talaga yan pag may aswang o mangkukulam at mambabarang o kung ano-ano pa. May 2012, high school na ako noon. Nagkayayaan kami ng mga kaibigan kong pumunta sa fiesta, sa kabilang bayan. May classmate kasi kami doon, ganyan kasi sa amin, hindi ka na dapat nagpapaimbita pag fiesta. Diretso ka lang sa bahay, minsan nga yung iba, kahit hindi ka kilala nakikikain din, so yung trip namin magbike lang kami papunta doon para exercise. Pagkarating namin doon sa bahay ng classmate namin, bar 11 kami noon, wala pa masyadong tao, kaya doon kami umupo sa long table nila. Uhaw na uhaw na ako noon, kakabisikleta, kaya nagtanong ako kung pwede makiinom ng tubig. Pumunta ako sa kusina, pumili ng babasaging baso, tapos pinihit-pihit ko. Tinitigan ko pa yung baso, hindi naman nabasag kaya safe. After noon dahil matatakaw talaga yung classmate ko, ako kakakuha ko pa lang ng pagkain, sila bumabalik na para kumuha ulit. Babasaging pinggan ang ginamit ko din, inuna ko yung dinuguan talaga, bistek, at yung adobo. Kinuha ko yung kalamansi at binudburan ko una yung bistek. Walang nangyari, sabi ko sa isip ko, wala naman sigurong balak tong si RJ, na pakainin kami ng tao. Pero, basta hindi ako mapakali. Tapos yung anting-anting ko humigpit ulit. Tapos pinagpapawisan ako na ewan. Kaya bumunot ulit ako ng kalamansi. Nailang pa ako, kasi panay tingin sa akin ni RJ, classmate ko na may-ari ng bahay. Alam niya kasing mahilig ako sa kalamansi. Kaya kunwari, manghihingi ako ng maliit na plato na may toyo at suka, para hindi niya makita ang pagbudbud ko. Pagkaalis niya, binudburan ko kaagad ang dinuguan. Umiba ang kulay niya, tapos yung mga laman loob sa dinuguan hindi laman ng baboy. Nakita ng tatlo kong kasama ang pag-transform ng dinuguan. Nasusuka sila syempre, kanina pa sila sarap na sarap doon sa dinuguan. Pero sabi ko pigilan nila, baka pag malaman ni RJ, kami pa ang ihanda sa susunod na darating na bisita. After 3 minutes, saktong tumawag ang mama ko, nagkadahilan akong umuwi na, at pinilit ko na ring sumama yung ibang hindi nakakita. Alam ko napansin yun ni RJ, kasi kinabukasan hindi na pumasok si RJ sa school. Sabi ng advisor namin lumipat na daw, emergency. Kasi daw nagkasakit ang lolo niya. August 2016, college na ako, graduating student. Sa Davao ako nag-aaral, sa isang sikat na unibersidad.
Every time kinikwento ko sa mga classmates ko ang mga karanasan ko, pinagtatawanan lang nila ako. Paano ba naman, kasi daw sa panahon ngayon wala na yung ganyan. Sa isip ko, siguro nga naman, wala nang mga ganyan-ganyan dito sa Davao. Pero nagkamali ako. One time may immersion kami, na-assign kaming magkakaibigan sa isang pamilya na medyo, medyo lang naman, hirap sa buhay. Maayos ang pakikitungo nila sa amin sa una. Nagkwento-kwento kami ng mga households, pati ng mga kaibigan ko. Nagtanong sila bigla kung ano daw trabaho ng mga magulang namin. Isa-isa kaming nagsalita, tapos yung isa kasi sa amin, anak ng isang kilalang pulis sa isang particular na lugar. Hindi namin alam, pero biglang uminit ang dugo nung nanay sa amin. Noong last day na namin sa immersion, inimbitahan kaming lahat ng kaibigan ko na doon na lang mananghalian, kaya pinaunlakan namin. Umupo na kami sa hapagkainan at binigyan kami ng pinggan. Plastic plate ang binigay sa amin. Sakto ang nabigay sa isa kong kaibigan ay babasaging plato. Kaya nakipagpalit ako, hindi ko pa kasi naranasan yung mabasagan ng pinggan talaga, pero nakasanayan ko na din. Hinawakan ko ng dalawang kamay ko yung pinggan, tapos dahan-dahang nilagay sa mesa. Iaangat ko na sana ang plate ko nun para palagyan ng kanin, pero ang naiangat ko lang, yung kalahati ng plate. Imposibleng mabasag kasi dahan-dahan kong nilapag sa mesa yun. Kaya inawat ko muna sila, yung isa kong kaibigan umunang kumuha ng ulam. Humugot ako sa bag ng kalamansi at binudburan ang ulam na kinuha niya. Hindi naman umiba ang anyo. Minabuti naming hindi kami makita ng may-ari sa pinaggagawa namin. Ang sunod kong ginawa ay kumuha ako ng baso at pinihit ko kaliwa't kanan. Kitang-kita nila kung paano nabasag ang baso. After nun, nagkunwari na lang kaming babalik lang kami kasi pinatawag kami ng instructor namin sa covered court. Ngayon, suot-suot ko pa din ang anting-anting, hindi na siya bala ng baril, tela na siya, tapos may something na matigas sa loob. Kaya mag-ingat kayo lalo na sa pagkain. Kasi minsan lalasunin ka nila, tapos baka mahimatay ka. Magugulat ka na lang pagising mo, tinatanggalan ka nila ng balat at ready ka nang ihawin. Kaya nga sa tuwing may outing kami, nagbabaon talaga ako ng kutsara, baso at plato. Mas mabuti na yung maingat.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.